Aries, maging maunawain ka kung kapamilya ang makakausap, pero kung ibang tao ang kausap ay dapat na maging istrikto ka nang wala kang makuhang bad energy sa mga makakausap, at kung may ekstrang pera ay huwag ka basta magbibigay ng pera para walang makuhang ikakalungkot mo. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, dapat ay maging maingat ka sa mga kausap na tao ngayong araw na mahilig magsalita ng kaberdihan dahil sila ang tukso sa iyo ng galit at bad energy sa ibang bagay na gagawin, dahil sa iyong mga nadinig na kabastusan. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, dapat ngayong araw ay may ugali kang strikto nang wala nang lumapit sa iyo, na mga bad energy na madadala ng mga makakausap, at umiwas ka sa alak at sa mahilig magsalita ng kay abangan para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, maging maingat ka sa paglilibot paggabi na, o huwag nang lumabas hanggat maaari para sa iyong kalusugan, at mahahalagang bagay sa iyo, at umiwas ka rin sa mga discussion ngayong araw dahil baka makakakuha ka ng ikakagalit mo na magdadala sa iyo ng kalungkutan. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, ngayong araw ay maging mas maingat ka sa mga bagong kausap, dahil mahilig sila magpaniwala ng kausap para makaisa kaya lakasan mo ang pakiramdam, nang makaiwas ka sa kalungkutan kaya mas maging maingat ka ngayong araw. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, dapat ka muna umiwas sa mga kasama o kakilala kung ikaw ay aayain sa paggala, gastos ang iyong makukuha at pwedeng may maling bisyo pa ang pwedeng makuha at iwasan mo muna ang alak sa buong araw. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, dapat ay may katapangan ang iyong ugali na may kahirapan na makausap, para layuan ka ng mga tao na mahilig gumawa ng pakinabang lang. At kung gagawa ka ng desisyon ngayong araw, dapat ay relax ka muna dahil kung mabibigla kang gumawa ng desisyon ay pwede kang makakuha ng ikakalungkot. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Scorpio, maging matalas ang iyong isipan ngayong araw, kung sa mga kausap kahit iyon ng matagal ng kakilala, para makaiwas ka naman sa gastos at magalit, at iwasan mo muna ang mga pagkain na lamang loob sa gabi, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Sagittarius, dapat ay umiwas ka muna sa malalaking tubig ngayong araw, at huwag ka magtatagal maligo sa madaling araw, at iwasan mong magalit kagad ngayong araw dahil doon ka makakakuha ng kalungkutan, kung mabilis kang magagalit, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, maging alerto ka kung ikaw ay magbibiyahe, at iwasan ang makipag-usap sa mga hindi mo kakilala, para maging maayos ang iyong araw kung sa pagbibiyahe, at huwag ka na umayon kagad sa mga gustong gawin na isama ka ng mga kaibigan, dapat mong magawa na maging wise, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, mag-ingat ka sa mga gagawin mong importante ngayong araw, focus ka para hindi ka magkaroon ng suliranin sa hinaharap sa magagawa mo ngayong araw, kaya maging maingat sa dapat na gagawin ng makaiwas ka sa kalungkutan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, maging maingat ka sa pagsasalita, lalo na kung ikaw ay nasa trabaho. Baka ikaw ay mapintasan ng lihim at makainggitan ng ibang kasama sa trabaho, at huwag ka rin gagawa ng pagbibigay ng paglilibre sa mga kasama, dahil kukuhanan ka ng swerte ng hindi mo nalalaman, Signos na pahiwatig ng mga bituin.